Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sumainyo ang grasya ng Diyos
Hallelujah, hallelujah,
at ibahagi ang kapayapaan sa bawat isa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ito, aking mga anak,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ang inyong mahal na ina,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
na naririto sa inyong harapan
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
at nakatunghay sa bawat isa sa inyong lahat. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat patuloy kayo na nagdarasal ng aking banal na Santo Rosario. At sa pagdarasal ninyo ng aking banal na Santo Rosario, marami kayong maililigtas na tao sa mundong ito. Higit sa lahat, ang mga kaluluwa na patuloy na gumagala dito sa sanlibutan ito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, sapagkat kasama ko kayong palagi sa pagdarasal ng aking banal na Santo Rosario. Mapalad kayong lahat na tinawag ng Diyos, sapagkat inilaan ninyo ang inyong buhay sa paglilingkod sa Kanya. Kailanman ay hindi kayo mabibigo, aking mga anak, sapagkat ang patuloy na lumalapit at humihingi sa Diyos ay tunay na hindi kayo bibiguin ng Diyos. Patuloy na ipagkakaloob sa inyo ang lahat ng inyong mga kahilingan sa inyong mga buhay. Patuloy kayo na palalakasin ng Diyos. Patuloy kayo na pagagalingin ng Diyos, sapagkat sa inyong pagsunod sa kalooban niya, tunay na ang Diyos ay magbibigay ng buhay na walang hanggan sa, in- sa inyong lahat. Sapagkat nais ng Ama na kayong lahat ay makasama niya sa kanyang kaharian. Kaya nawa, magpatuloy kayo na gumawa ng mabuti. Patuloy kayo na sumunod sa kanyang kalooban. At tunay na hindi kayo pababayaan ng Diyos. Kaya nawa, sa araw ng tipanan ninyo sa Ama, tunay na kayo ay makasunod sa kanyang kalooban. Sa pagtawag ng Diyos at sa pagkatok ng Diyos sa inyong mga puso, naway makita ninyong lahat at buksan ninyo ang inyong mga puso upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sapagkat sa pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos, tunay na maghahari ang Diyos sa inyong kalooban. Kaya nawa ang bawat isa na naririto Kayo'y minamahal ng Diyos. Kayo'y iniibig ng Diyos sapagkat kayong lahat ay umiibig sa Diyos. Tandaan ninyo, aking mga anak, ang umiibig sa Diyos ay may buhay na walang hanggan. Kaya magpatuloy lang kayo na pumarito sa araw ng tipanan ninyo sa Diyos at kayong lahat ay kanyang pagpapalain. Salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh.